Posible nga ba ang survivors sa isang plane crash?
Well, baka, siguro. Pero yes, posible ito at iilan na rin ang mga naitalang ganito sa kasaysayan. And for this video, aalamin natin kung paano ang isang 17 years old ay nag-survive sa isang plane crash. But before we continue to discuss this topic for today, maaari bang i-like nyo muna ang page na to at pakishare na rin ng video nito kung nagustuhan nyo. Salamat po. Now, back to our topic.
Nung araw bago ang Pasko noong 1971,
Si Juliane Koepcke at ang kanyang ina na si Maria Koepcke, excited na sumakay sa Lansa Flight 508 mula Lima papuntang Pucallpa sa Peru para makauwi at makasama ang kanyang ama sa pagdiriwang ng Pasko sa Panguana, isang biological research center sa gitna ng kagubatan kung saan sila nakatira. Isang maikling flight na hindi man lang aabutin ng isang oras kung sinwerte sila. Ngunit hindi. Kalagitnaan ng flight, wala man lang warning.
Biglang sumabog ang plane
at naitapon si Julian at nahulog mula sa ere na may 10,000 feet ang taas. Paano niya nasurvive ang ganong kataas na pagkahulog at ano ang dahilan ng pagkasira ng eroplano? Noong araw bago ang nakakatakot na pangyayari, sila ng kanyang ina ay umattend ng kanyang graduation sa Lima. Ngunit ang orihinal na plano nila ay dapat sa abyente pa ng Disyembre ang kanilang pag-uwi, subalit nagdesisyon silang umattend muna ng kanyang graduation ceremony. Isang di inaasahang pagkakamali na kung natuloy silang umuwi ayon sa orihinal na plano, ay naiwasan sana nila itong pangyayari sa Lansa Airlines. Ang pinakahuling destinasyon sana ng flight na to ay sa Iquitos, ngunit sa kasamaang palad, di na ito umabot.
Na siyang ikinamatay
ng 85 na pasahero kasama ang ina ni Julian at ang anim na mga flight crew. Ayon sa investigasyon, ang eroplano ay bahagyang paakyat na nasa 21,000 feet nang bigla na lang umalog ng malakas nang makasalubong ang isang malakas na thunderstorm. Ngunit sa kagustuhan ng mga piloto na makaabot sa destinasyon bago magpasko ay itinuloy nila ang biyahe sa kabila ng panganib. Aniya Julian, habang sinusulong umano nila ang thunderstorm ay biglang tinamaan ng kidlat ang eroplano na siyang dahilan kung bakit biglang nahati ito at nahulog. Habang siya ay nakatali sa kanyang upuan, bigla siyang natapon palabas ng eroplano at nahulog kasama ang kanyang upuan mula sa inaasahang 10,000 feet ang taas. Alam niyang hindi siya mag-survive dahil sa taas nito at sa pagkakataong ito, wala na siyang naalala dahil nawala na siya ng malay. Nang siya ay magkamalay na, walang kaalam-alam kung nasaan siya at nakasabit ang kanyang inuupuan sa ibabaw ng mga malalaking puno sa Amazon Rainforest. Sapagkat si Julian ay nag-iisang nakaupo sa gitna ng tatlong upuan ng eroplano at sa lakas ng karit ng bagyo Naging dahilan ito upang pabahagya ang pagbagsak niya at sumabit sa ibabaw ng kagubatan. Nagtamo man ng mga sugat at injury sa katawan, sinikap niyang makababa dito upang makaalis at makahanap ng sasaklolo sapagkat nahihirapan siyang makakita dahil nawala ang kanyang salamin, nag-iisa. Nakatulong rin sa kanya ang mga natutunan niyang survival methods mula sa mga mababangis na mga hayop, makamandag na mga palaka, mga uod na pilit pumapasok sa kanyang mga sugat. Ew. Siya ay lumaki sa kagubatan kung saan ang kanyang ama ay isang German zoologist na naka-assign sa Panguana Research Station. Sa ikaapat na araw niyang paglalakad ay nakakita siya ng mga parte ng eroplano at inusisa niya ito at nakahanap ng mga pagkain na nakatulong sa kanya upang kahit papano ay manumbalik ang lakas niya. Sa ika-10 araw niyang paghahanap ng tulong ay naubusan na siya ng supply, naghihina at inuuod na ang kanyang mga sugat. Nakakita siya ng isang kubo at sa loob nito may nakita siyang isang galon na may lamang gasolina na siyang ibinuhos niya sa kanyang mga sugat upang maalis ang mga uod. Sa kubong iyon na rin siya nagpalipas ng gabi at kinabukasan nang dumating ang may-ari ng kubo. Nang malaman nito ang mga pangyayari ay hindi ito nag-atubiling umalalay sa kanya upang makahanap ng tulong at nadala siya sa ospital. Sa investigasyon, lumalabas na ang eroplanong ito ay nabuo lamang mula sa mga binaklas-baklas na mga parte ng ibang mga eroplano, kaya wala itong kakayanan upang i-handle ang isang malakas na bagyo sa itaas. At sa insidenteng ito, bukod pala sa kanya, ay may 13 pang ibang mga survivors kasama ang kanyang ina. Subalit sa tagal nilang bago mahanap at hindi na kinaya ang mga injuries na natamo ng mga katawan. Mga paps, sana ang videong ito ay hindi maging dahilan upang magkaroon kayo ng takot sumakay ng eroplano sapagkat ang eroplano pa rin ang itinuturing na pinaka-safe na mode of transportation maging kahit saang lupalop ng mundo. At kung nagustuhan nyo ang paksang ito, sana ay malike ninyo ang page na to para sa mga panibago nating mga video at i-share na rin ang videong to.